Ano yung pinakamagandang lesson, sir, na nakuha mo sa dad mo?
Binigay sa'yo yung free.
Nako, sa pinakamaganda, sa dami ng natutunan ko sa father ko, fa- my father is a humble man.
Mm, mm.
Napaka-humble niya. Ibig sabihin, we, we celebrated his birthday.
Nakikita ko yan sa'yo, seriously. Mm.
Sobrang humble po ng father ko. Parang kahit, nung araw po, anong maliit na negosyante pa lang siya, natatandaan ko po merong isang instant, maniningil.
Mm.
Mm.
Sinisingil siya.
Mm.
Minumura talaga siya. Mula pinto hanggang loob. Sabi ng nanay ko, papatulan ko na yan.
Hmm.
<laughs> Sabi ng tatay ko, no, huwag mong patulan. Maririnig mo sa father ko, bilog ang mundo, hayaan mo na, pabayaan mo na. Nak.
So yun na isa sa mga traits na nakuha mo sa tatay?
Yung, yung, yung tra- ako po, mas matapang nga ho ako eh.
Mm.
Mas matapang ako sa tatay ko, pero my dad really is a humble man.
Hmm.
Masyado po siyang, okay mo siyang sa diskusyon, pwede siyang matalo. Sa away, pwede siyang magpatalo. Sabi niya, nak, mas magandang magpatalo kaysa manalo.
Mm.
Pero lagi siyang inaangat. Sabi, yung, yung may kasabihan po tayo, di ba?
Oo.
Yung mababa ay
Yung ibinababa, itinataas.
Tinataas,
itinataas.
Totoo po, ah,
Oo,
oo.
totoo po.
oo.
Until now, I'm so proud that yung trait ng father ko na yon, yung puhunan niyang yon, pinakikinabangan naming lahat na magkakapatid until now.
Mm. Mm.
Dahil dun sa kanyang kababaang loob.
Mm.
Oo.
One, one very good lesson I've learned from my dad.